Okay ba mag-invest sa crypto ngayong Marso ng 2024? Binalita recently na ang cryptocurrency na Bitcoin ay umabot sa record high. Ito yung pinakamataas na halaga na naabot ng Bitcoin mulat sapul. Kaya maraming interesado sa crypto ngayon. Pataas kasi ng pataas ang presyo. Sa ganito nga nagsimula yung kasabihan na, "To the moon," kasi parang hanggang langit ang lipad ng presyo. Kung kaya't magandang pag-usapan natin dito sa video na ito. Maganda ba mag-invest sa crypto ngayon? Isipin mo, noong March 7, 2023, ang halaga ng isang Bitcoin ay 1.2 million pesos. Pero sa March 7 this year, 3.7 million na. Kung bumili ka ng Bitcoin last year, nadoble mo na ang pera mo agad. At kung pamilyar ka sa mga investment, hindi normal makahanap ng investment opportunity na kayang magpadoble ng pera mo sa isang taon lang. And hindi naman kailangan ng milyon-milyon para mamuhunan sa ganito, kahit magkano naman pwede ipuhunan sa crypto trading. Kung nag-invest ka ng 12,000 last year, 37,000 na ang halaga nun ngayon. Tignan natin yung ibang crypto. Yung Ethereum na sikat din na cryptocurrency, may halaga na 86,000 last year, tapos ngayon 210,000 na. Mahigit doble rin ang itinaas sa loob ng isang taon. Yung Dogecoin, 4 pesos and 10 centavos last year, tapos ngayon 8 pesos and 35 centavos na. Mahigit doble rin. Kahit sino naman, pwede masilaw sa bilis ng paglaki ng pera na hatid ng crypto. Pero tignan natin ng mas mabuti. Kagaya ng ibang bagay na pwede pag-investen katulad ng stocks, foreign currency, at iba pa, ang presyo ng cryptocurrency ay tumataas at bumababa based sa supply at demand. Kapag ang isang bagay ay may maraming demand, tumataas ang presyo nito. Marami kasing may gusto kaya kahit nagmamahal, may bibili pa rin. Sa kabaliktaran naman, kung walang may gusto ng bagay na yon, bumababa ang presyo nito. Katulad ng Eras Tour ni Taylor Swift, mataas ang demand kaya mataas din ang presyo. Pero kung hindi kilalang singer na konti lang ang fans ang magko-concert, maliit lang ang demand kaya mura lang ang ticket. Bukod sa demand, mahalaga rin tignan ang supply. Kung ang bagay ay konti lang ang supply, mahal ang benta dito. Kung marami naman supply, nagmumura ito. Parang yung mga siling labuyo sa palengke, may mga panahon na 200 per kilo ito kasi maraming supply. Pero pag wala masyadong supply, umaabot ng mahigit 1,000 ang isang kilo ng labuyo.
May pagkakapareho ito sa nangyayari sa cryptocurrency. Kapag tumataas ang presyo, ibig sabihin mataas ang demand dito. Normal sa presyo ng crypto at ng iba pa ang pagiging malikot. Gumagalaw siya na parang alon sa dagat. Paulit-ulit na pagtaas at pagbaba. Parati sinasabi ng mga batikan sa investing na ang merkado ay may cycles ng pagtaas at pagbaba. Hindi mo lang alam kung kailan siya tataas at kung kailan siya bababa. Pero ang sigurado ay gagalaw siya. Hindi natin alam kung malaki ang paggalaw niya o maliit. Hindi natin alam kung tataas siya sa future o bababa. Balikan ngayon natin yung tanong natin sa video na ito. Okay ba mag-invest sa crypto sa lagay nito ngayon? Ang totoong sagot dyan, walang nakakaalam. Walang kahit sino ang totoong nakakaalam kung ano ang mangyayari sa presyo bukas. Pwede tayong manghula at may chance na ang hula natin ay tumama, pero tsamba lang yon. Pero kung walang nakakaalam kung ano ang mangyayari, paano natin malalaman kung maganda mag-invest o hindi? Para masagot yung tanong na yan, isipin natin yung quote galing sa isa sa mga pinaka-successful na investor ngayon. Sabi ni Warren Buffett, "Be fearful when others are greedy, and be greedy when others are fearful." So pag-aralan natin, ano ba ang nangyayari ngayon? Tumataas ba ang presyo ng crypto dahil ang mga tao ay fearful o dahil sila ay greedy? Kadalasan, kapag ang presyo ay tumataas, ito ay dala ng greed. Ang crypto ay tumataas ngayon, kaya safe to say na ang mga tao ay naghahangad ng malaki pang kita kaya patuloy na tumataas ang presyo. So kung ang karamihan tao ay greedy, ang payo ni Warren Buffett ay dapat tayo ay maging fearful. Dapat tayo matakot na bumili. Kung nalilito ka pa rin kung ito ba ang tamang timing na mag-invest, isipin mo na ang pag-i-invest ay para kang bumibili ng isang bagay. At yung bagay na yon, nagbabago-bago ng presyo. Alam natin na ang presyo ngayon ng mga cryptocurrency ay mataas. Bibili ka ba kapag mataas ang presyo? O pag mababa? Ideally, dapat bumibili tayo ng bagay kapag mura ang presyo nito at hindi kung mahal. Minsan pa nga naghihintay pa tayo ng sale bago bumili para lang masiguro na makakakuha tayo ng pinakamalaking value sa pera natin. Ganun din sa pag-i-invest. Ideally, mas gusto natin mag-invest kapag mura ang presyo at hindi kapag mahal. Pero uulitin namin, wala naman talaga makakapag-predict kung ano ang mangyayari sa future. Hindi kami pwede magrekomenda kung mag-i-invest ba kayo o hindi. Sa huli, ikaw pa rin ang magdedesisyon kung mag-i-invest ka ba o hindi.
Nagustuhan mo ba ang video na ito? Marami pa kaming video na nagbibigay kaalaman tungkol sa pera, negosyo, at iba pa. Mag-subscribe lang sa aming channel, mag-like, comment, at share, para mas marami pang makaalam kung paano manalo sa buhay.